Punta po kami uh, kami Binondo. Kuya Harv nasa likod. Si Wilson, driver.
Ganyan lang, ganyan lang helmet mo.
Taba-taba. Siyempre, yung helmet ko bagay sa motor ni Kuya Harv eh. Sana ipamano na niya sa akin yung motor niya. So kami sa Carissa two, papunta lang kami ng Antipolo para mag ano, magpalit ng transportation.
Tapos papalit ang
Marami kami sasakyan ngayon, iba-iba.
lahat eh.
Lahat sasakyan namin.
Lahat ng, lahat ng pang ano.
Alright. See you there. See you there. So, nakalipat na kami ng sasakyan. <laughs> From motor, pa four wheels na kami, papuntang, saan nga
<laughs>
L R T.
tayo? Papuntang Masinag.
Yun.
Magpa-park kami doon, then mag-L R T kami.
Tulog muna.
Grabe yung nag ano no, yung sa India, no?
Nag?
No.
Yung nag-crash.
Aeroplano?
Ano pa bang iba nagka-crash?
Hindi, di ko, di ko kasi alam legit ba yun?
Um, jet ski.
Oo nga, legit.
Hindi ka mo ako doon naniwala. Bagay, hindi naman yan sinabi maniwala. Pero di talaga ako naniwala.
Hindi, yung, yung ibang story na, kasi di ba may mga parang family, yung iba. Pero yung plane crash, totoo.
Hmm.
Pero hirap kasi paniwalaan yung mga ibang story na, di ba, yung mga sa ano.
Tama.
Alam mo, nagkalat ng mga,
Na, nakaano ko harp si Sir Paul.
ano?
Next badminton natin, sabihan ko. This next Sunday.
Sino?
Sir Paul, nakausap ko sa live niya.
Ah, sa, nag ano?
Nag-live kasi siya isang beses. Tapos, nasa Instagram ako sakto. Pagtingin ko, pumasok ako. Sabi ko, Kuys, kamusta son? Laki-laki mo na. Kaya sabi. Kuys, badminton, sali ka.
Yung motor ko, oh. Yun yung sticker ng motor ko yun.
Tinanggal mo na ngayon. Saan pa nagkakatanggal?
Tawag dito. Ang dami rin nagma-message sa akin.
Na?
Gusto parang sumabay.
Badminton?
Oo.
Eh?
Pero,
Ganyan, Job.
Ay!
Ayaw lang ni Kuya Harv. Ito si Kuya Harv.
Grabe ka, Kuya Harv!
Napakasama mo. You're so ano sa amin.
Sino?
eto pa, hindi, hindi mga babae.
Magbanggit ka ng pangalan.
<laughs>
Ay, ano pa yan?
Pas.
Huwag na, huwag na isama yung mga yan.
Tsaka ano, kilala ko lang, hindi ko close.
Eh, huwag na yan.
Parang gano'n.
Boring. Ang trippings natin na Binondo.
Hindi niyo ba nayaya iba? Hindi na.
Ha?
Hindi niyo na nayaya.
Ano nga eh, kasi biglaan lang to eh.
Ewan ko sa inyo. Niyaya nyo lang ako dahil ginagamit nyo ako eh.
<laughs> Sabi ko sa kanya, Kuya Harv, Kuya Harv.
Ano?
Niyaya ka namin kasi sabi ni Kuya Harv, may kotse ka eh. <laughs> Oh, tama nga naman.
Oo nga, bakit?
Kaya nga, oo. Huwag naman, sinabi ko nga.
We're just saying the truth.
Niyaya nyo lang ako dahil ginagamit nyo ako.
Yung iba, <laughs> gamit niyo ako.
Okay lang, kasi magbablog ako eh. Kasi promise ko yan sa sarili ko.
Create more memories.
Hindi.
I don't know.
Ano, social climbing.
<laughs>
Magso-social climb sa twenty twenty-five.
Yan yun, yan yung alam kong TikTok son. Yung napupunta sa ibang lugar. Diba?
Gusto mo ba niyan?
Eh pero ang pangit kasi pambabae yung ano, step.
Huh? Hindi oh.
Eh ganun ganun eh. Yung tatayo, tapos gaganon.
Ito ba yun yung tugtog?
Oo, yan yun.
Ano yan?
Dilaw.
Ano?
Hindi ko kasi memorize yung lyrics.
Nahuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan, nabigo.
Mukhang delikado na naman ako.
Buhay ka ma, ngayon nandyan ka na, di magmamadali na katabi.
Hey.
May daanan ba dyan, boys?
Ha?
Ikaw nila.
Ito? Meron.
One way.
Eh, gusto kong pumesto dito. Ayaw pagbigyan ng mga tricycle kanina. Alright, papunta na kaming Recto. Sa L R T two na kami. Nagpark kami sa L R T two.
L R T ano tayo?
Nagpark kami sa Nagpark kami sa ano, Santa Lucia. Let's go. Park. Mga ano, mga hindi gentleman. Grabe kayo. Mamaya maraming sasakay sa Cubao. Ito sa iPad Kid. Ito yung iPad Kid.
Ang susunod na istasyon,
Okay, tingnan natin kung makapag-vlog pa tayo sa Binondo na ito. Baka mahablot yung cellphone ko. Habulin mo ba? Hindi, di ba? Habulin mo ba? Hindi, di ba?
Arriving at Recto Terminal Station. Paparating na sa Recto Terminal
Joke. Vlog nga eh.
Let's go! Ginagawa
Video.
Ginagawa.
Video. Kunyari ah. Kunyari celebrity.
No, paparazzi please.
Sir, pakapindot yung cellphone talaga.
Kainis na trip. Ay, tipong gutom ka na, gugutomin ka pa. <laughs> Ayoko na. Kaya naman, medyo malapit-lapit na tayo. Ay, Kuya Job, malapit lang talaga. Malapit na ako may matay. <laughs> Gutom na ako.
Hindi kasi ako nagta-tricycle dito. Hindi pa naman ako nakatranas ng... Hello, nandito po kami sa Binondo.
Wala pa, wala pa. Doon pa.
So, nandito kami sa saan nga to? Ah, F C C. Nasa F C C.
Friends Cup Cup.
Nagutom kami. Tapos, umorder kami ng um, heavy meal. Iba pa yung mamaya.
So, sobrang ang bigat na nga nito sobra.
<laughs> Nag-heavy meal, ikakain pa ng maraming snacks mamaya sa labas.
First.
First meal of the day. Ayan, kain muna kami. Malaman mamaya.
Ako hindi ako kumain eh. Kumain ba kayo? Pero sa Sa A P L.
Ano? Go, saan tayo dadaan?
Ano to eh? Liblib. Liblib na lugar.
Kasi inches ang suka sa anong inches ba?
Tama ba yan?
Yung, yung
Oo.
Okay, C R dito.
yun nga, yung
Thank you po.
Thank you.
Alright. Nakapag-coffee na. At uh, hindi na ako inaantok.
Oh, Hopia Factory.
Masarap ang coffee sa ano? Saan nga, ano nga yun? Anong coffee shop yun?
Ay, ito Kuya Hard, mga suki sa ito, parang legit na ano.
Ha? Anong coffee shop yun, Kuya Harv?
Apollo.
Kaya Pulog. Sarap yung coffee nila, quality. Comparable sa Starbucks. Yeah. Taste bud. Taste bud approves. No, okay ba tayo dyan, ano, store manager? Approve din sa kanya.
Pag yan ng ano.
Alright, so ngayon maghanap na kami ng chicha kahit busog pa kami. Kasi today is cheat day. Every day is cheat day. Alright, see you later. Bababa na kami. Hindi na nakapag-vlog, sobrang pagod ah. Baba na po kami ng Marikina Station. So, wala, baka tumambay muna kami sa Santa Lucia kasi
Kailangan namin ng ano, heal, healing.
I need healing.
Kasi yung pinagdidesisyon nito kung nagba-vlog na to, nakakainis. Sabi ko, eating, hindi walking.
Naka twenty thousand steps ako ngayong araw. twenty thousand steps. Ikaw, nakailang steps ka, Kuya Carl?
Ano, mga fifteen siguro.
fifteen thousand?
Hindi ko na, mga ten.
Ganito.
Ikaw?
thirteen. Lobat na nga ako eh. thirteen ba kita?
Kita ba? Wala. Fake, fake. Ako twenty.
Siyempre, nag-walking ka kanina eh. Ako hindi ako nag-walking kanina eh.
Oo, kasi I'm, I'm a disciplined man.
Nagmotor lang ako eh. Hindi, maling desisyon lang talaga.
Arriving at Marikina Station.
Ang kulit ng desisyon niya, nakakainis.
Paparating na sa Marikina Station.
Alright. Dito tayo sa Marikina Station. Let's go. Ah, sa wakas, nakaupo rin. Ano na nangyayari sa'yo?
Nakakainis yun. <laughs> Nag-ano, nagre-relapse ng mga nangyari.
Nakaupo rin. Nandito po kami ngayon sa Starbucks, Robinsons Metro East.
May tanong ako kay Job. Kay Job, may tanong ako.
Anong tanong mo?
Huwag mo sa akin itutok.
Eh, bilisan mo na.
Nahihiya ako eh.
O, sige na.
Huwag na, ayoko na.
Tanong mo na, bilisan mo na.
Ayoko.
Ano? O, saan ka tumingin?
Huwag sa akin ka tumingin. <laughs> Galit kadiri ka.
Look at me.
Kadiri.
Oh, ano yun?
Wala.
Anong tanong mo?
Ayoko na, nahihiya na ako. Tinutukan mo ako camera eh.
Hotdog ka?
Sa tara na, order na tayo.
Yarb.
Tara na, order na tayo.
Apoy Jud. Oy!
Yar, pwede gamitan ng card yan. Yung ano, yung drinks. <laughs> Card ko na gamitin mo.
Nakikita pala si, ano?
Nakikita na naman si Kuya. <laughs> Drinks. Tara Kuya, order na tayo. Ano sa'yo, Kuya?
Um, ano?
Barista na lang, ipagdadrive mo pa kami.
Comment down below what's the best drink in Starbucks.
<laughs> Nalaglag.
Let me, ano, guys, mag-suggest naman kayo sa akin ng drinks.
Pakuha, pakuha, nalaglag. Hanip ka. Comment down below.
<laughs>
<laughs> Kala mo na kalay. <laughs> What?
Mag-suggest naman kayo sa akin ng drinks, guys.
Tara na, Kuya Harp. Ano sa'yo?
Um, ayoko kasi ng ano, ng coffee kasi matatay na ako.
Ano? Okay lang coffee. Ito, tanungin mo. Yung chill lang na pampa-energize.
Anong sa pwedeng, wag naman matcha, mas lalong matatay ako noon.
Yung pampa-energize.
Meron akong natikman, Spanish latte ba yon? May Spanish latte ba dito?
Punta ka sa Coco. Ay, punta ka sa <laughs> Pick Up Coffee meron.
Wala ba Spanish latte sa Starbucks?
Sa Pick Up Coffee meron. Alam ko sa Pick Up nga meron.
Ito, magdidrink ako ng pagkain.
Ako, gusto ko na lang magpahinga eh.
S T C F ako.
Sa ano po, baka may gusto mag-sponsor sa akin ng camera.
Kilala mo? Saan?
Kasama ko sa gym.
Gym? Ba't nandito?
Sa gym, sino yun?
Ay, yung dalawang magjowa.
Mag
Ayun ba yung ka, ano mo, katrabaho mo before na yung,
Magjowa nakita mo lang sa gym? Ang random naman.
Oh, ang weird.
Ba't dito?
Hindi, hindi ko sila close.
ano mo sila close?
Nag-hi sila? Paano nag-hi? Paano nag-hi sa'yo?
Oh, sa magjowa na yun.
Paano? Nag-ano?
Sa magjowa na yun, hindi pala kayo close.
Nag-hi? Babae lang.
Nakiki, ano kayo kay Kuya Harb.
Yung babae lang pati lalaki. Babae lang o pati lalaki.
Pag napanood nyo yung vlog ko, mahiya naman kayo.
Di daw kayo close nito. I-bash nyo nga to. <laughs>
Grabe. Napaka-famous talaga nito. Aba. Naka-video ka, sir. Oh. Ano, naka-video ka. Ano? Ano, tama ako. Naka-video ka. Ang sa akin, Kuya Harb, ano? Coconut mango. Ay, hindi, coconut frozen.
Mango Dragon. Mango Dragon sa akin. Mango Dragon. Mango Dragon pero lemon.
Mango Dragon. Lemonade sa'yo.
Coconut. May halo yon?
Hindi, ano, strawberry.
May mix, ah.
Strawberry o Mango Dragon.
Strawberry ka na, Mango Dragon ako.
Oh, sige, strawberry.
Gaya-gaya ko.
Coconut strawberry. Ano kayong lasa nun?
Drink. Sige.
Sige na kuya, punta ka na dun.
Ano magiging lasa nun?
Gamitin mo card mo para magamit.
Uy, samahan mo si Kuya Harb.
Akin na card mo, i-card natin.
Wait lang.
Ay, card ko gagamitin?
Card mo na.
Check ko kung dala ko yung I D.
On kayo.
Dala mo yun. Parang hindi ka
Dabado ako sa bayan dito eh.
naka, ay, kilala pa raw dito.
Kilala si Kuya Harb dito eh. Kila, ano yan, artista yan sa, uh, celebrity yan sa Starbucks eh.
Ayan na, ayan. Tara.
Celebrity yan sa Starbucks. Di nyo, oh, walang hindi nakakakilala dyan kahit saan kami pumunta.
Tara na. Boy, cellphone ko. Aampasin kita.
Alright, so kami ay pupunta na sa parkingan. You'll be surprised saan kami papasok. So ito ang normal na tao. Diyan sila pumapasok. Kami dito. Bye-bye. Bye-bye outside, outside world.
Hindi
Ano na. Okay, so it's been few days nung, nung nangyari yung Binondo vlog na wala namang Binondo. <laughs> At nung nag-edit na ako, wala palang, parang short pala, walang outro. So, eto na yung outro. Bye-bye! Hindi, joke lang. Um, ang natutunan ko lang dun sa vlog na yun, kailangan ko talaga ng camera. Maliit na camera para pwede ko siyang dalhin tas naka-on lang. Kasi pag cellphone, Nakakahiya eh, kasi ang laki ng screen. Tapos hindi pa lagi nakakapag-record. Ayun. So next time, bibili akong camera. Maliit lang, mga action cam siguro. Ayun lang sa aking first vlog. Bye-bye.